Sa panahon ngayon, sa mga nangyayari sa ating paligid, mahalaga na tayo'y maging matyaga sa panalangin. Ano nga ba ang itinuturo ng Biblia sa pagiging matyaga in our prayer? Colossians chapter 4, verses 2 to 3. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Ang talatang ito ay nagtuturo na maging matyaga at mapagbantay sa panalangin at magpasalamat sa Diyos. In verse 3, pinapakita dito na si Pablo ay nagpapatuloy sa pamamagitan ng paghiling ng panalangin para sa kanya at sa kanyang mga kasamahan, na sana ay mabigyan sila ng pinto, meaning pagkakataon ng Diyos upang maipahayag ang misteryo ni Kristo. Amen. This passage is also reminding us na tayo ay magkaroon ng simpatya sa mga taong nangangailangan ng panalangin. Huwag natin ipagdamot ito dahil ang panalangin ay makapangyarihan. Wala man tayong maitulong na material na bagay, ngunit ang panalangin ay napakalaking bagay para sa ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Panginoon, Diyos namin Ama, tulungan mo kaming maging matyaga sa panalangin, laging handa, at magkaroon ng pusong mapagpasalamat. Bigyan mo kami ng pagkakataon na ipahayag ang hiwaga ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. To God be all the glory and have a blessed day sa ating lahat.